Guys, nakaka-bad trip kanina, men. <clears throat> 1 hour and a half ako nakaupo sa traffic kanina pag-uwi sa bahay, man. Stupid, stupid ang mga workers ng construction, ano. Bakit ka mag ano ng road construction during ano, labasan ng mga worker? <laughs> 1 hour and a half kami nakaupo sa mas marap. <laughs> Stupid ang ano nun. May road ano, tawag yan? Road construction during ano, labasan ng mga worker. Kaya isang oras kalahati kami nakaupo sa ano, man, sa traffic. <sighs> Dapat gagawin mo yung road construction sa gabi. Di ba? Sa gabi mo gawin yung ano, road construction. Hindi during the day, labasan ng mga ano, labasan ng mga worker. Isang oras ka nakatenga sa ano, 1 hour and a half. Alright guys. Ayan, oh. Lakad tayo, guys. Dalawang ikot lang, guys. <sighs> Ayan. Alright. Oh, ipopost ko to sa ano. Ay guys, oh. Ang ganda, di ba? <clears throat> Guys. Nakadalawang ano ako. Nakadalawang turok ako ng ano, bakuna. Isa sa flu shot, isa sa COVID shot, yung very latest ng COVID. Kasi yung COVID shot, parang nagiging yearly ano na yun eh. Nagpaturok na ako just in case lang, di ba? Para may protection tayo. <clears throat> Magkasakit ka man, hindi severe. You know what I mean? Hindi ka ma-hospital. Magkasakit ka siguro one day lang, then the next day, okay ka na uli. Ganun ang ano, yun ang purpose nun sa bakuna. Actually, panglimang bakuna ko na to sa COVID. Dalawa yung una, dalawa, tapos booster isa, tapos another booster again. So, apat. Tapos ito, panlima na. Ah, kita mo? Sumasama ang pakiramdam ko, pero overnight lang. Then the next day, wala na. Yun yun. Di ba? Tips ko lang sa inyo, guys. Hi, guys. Nakaka-bad trip kanina. 1 hour and a half ako nakaupo sa traffic. <sighs> Ayan. Oh, lamig ng hangin, oh. Oh. Ayan, guys, oh. Sana all. Alright.